Ah, ang lakas pa rin ng hangin ah.
Ah, eh, lalo kanina, wala.
Tabi oh.
Oh.
Ah, humuhugong no.
Yun oh.
Ayun oh, yan, yan, nililipad oh. <laughs> Plastic. Uh. Nice. Lakas pa rin ng hangin eh. Lalo kagabi no. Kagabi ba umiikot ang hangin? Ayan oh, kung narinig nyo mga kabiyahe, ay humuhugong yung hangin dito. <laughs> Pero yung ano, yung ulan, hindi ganun kalakas ang ulan eh, no? Parang ambon-ambon lang eh.
Ngayon lang man ba eh.
Parang ambon lang eh. Hangin lang ang malakas eh. At ito, ito yung ano, ito yung <laughs> sitwasyon namin dito ngayon mga kabiyahe. Oh. Ganyan. <laughs> Ganito kalakas yung hangin ngayon dito sa ano, sa Laguna. At kung makikita nyo, ayun oh, yung mga puno ron, no. Ah.
Pasok na.
Pero kung wala tong ano, itong mga yero, bagsakan na tong ano, no.
Oo. Ah, nakakapigil pre.
Bagsakan na tong mga saging. Oh, ayan oh. Lakas oh.
Pag kaya ni ng puno, ano yan?
Oo. Talaga yan. Ano? Lakas na oh, lakas na. Ayan. Woo! Parang hangin.
Ma- malapit na yun. Yung river control nila kanina na yun, yung inawiran yun. Okay, pag tumaas ang tubig doon, yari na yun.
Oo. Hindi, nag ano yun, nag ano daw ang ano ah, may high. Dam sa may high.
Pawala na. Pawala na na.
Oo, nagbawas na. Lakas oh. Bukan natin mga kabiyahe, doon tayo sa taas. At uh, tignan natin sa taas kung anong ano doon. Para kitang-kita lahat. Tarik. Nice. Para kitang-kita doon tayo sa taas mga kabiyahe.
Ayan. Ah! Ayun, sumalpak na ang ano, ang pinto. Woo! Ayun na. Eto na mga kabiyahe, eto na. Ito na yung ano. Naku, mukhang nililipad ang aming yero na naman ha. Ha? Eto na nga, humampas na nga eh. Kaya nga ako umakyat eh. Ito mga kabiyahe. Yan. Lakas ng hangin. Grabe oh. Grabe, nadadala, nadadala ako. Nadadala ako ng hangin. Tignan nyo yung ano, yung, ito yung ulap. Ah. Ito yung ulap mga kabiyahe. Na ano. Ayan oh. Ganyan kababa yung ano, yung ulap. Ganyan kababa, tapos si ang bilis ng ano niya oh. So, ang oras natin ay ano, ay mag-aalas sais ng umaga. At ito, bali ito po yung uh, uh, kaganapan dito sa aming uh, lalawigan, sa lalawigan ng Laguna, na ngayon hanggang kaninang madaling araw ay talagang humahampas. Humahampas ang ano, humahampas ang hangin. At wala man siyang dala na malakas na ulan, pero yung hangin mga kabiyahe ay talagang napakalakas ng hangin. At kung makikita nyo nga, ayun yung mga, yung mga puno, yung mga puno ay talagang ano, talagang uh, halos bumara na sa sobrang lakas ng hangin mga kabiyahe. Ayan oh. Ayun, medyo tuklap na yung ano doon, yung yero doon oh. Na mukhang liliparin na yung yero doon. Ayun oh. Makikita nyo yun. Ayun. Mahampas na. Tsaka doon sa kabila doon, ayun oh. Nakabuka na rin yung yero. At yun nga, kahapon mga kabiyahe ay yung river control doon po sa tabing ilog ay bumagsak po kahapon. At yun nga, eto, ipapakita ko sa inyo yung river control na bumagsak. At baka ano pa yun ayo. Yan na lang mamaya yon.
Lakas. Ang hangin, no. Eto, hindi ba naka ano to? Itong isang to? Yung nakapatong? Eh, yun, yung mga pinsan ko. Kanina pang madaling araw yung sila nakabantay. Si Gomez. At kahapon nga, ibinaba na ang signal number two dito po sa lalawigan ng Laguna. At ngayon, ay palagay ko, baka mga signal number three na to sa lakas ng hangin. Wala man siyang dalang uh, malakas na ulan, pero yung hangin ay talagang ano, talagang <laughs> talagang humahataw yung lakas ng hangin, mga kabiyahe. May bukas pa rito, bukas eh. Ah, ah, ako, ako, ako. Oh, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Oh! Bantay pero mo. Bantay pero mo. Buksan yung ano, buksan yung nandyan. Hihilahin ko.
Ano na si...
Nasa si paa. Ay. Nilipad na yung aking yero, <laughs> mga kabiyahe. Ako, ang problema ay ito, yung dadaanan natin dito kasi gawa nga ng hinarangan na namin ito eh. Aha.
Bakit kulang yung mga ano, yung mga paso-paso dito ay pataas.
Hindi, mabigat yun eh.
Kaya pala yung dito eh. Oo. Kaya pala yung
May iba dyan. Yeah. Yun. Naglipa <laughs> yung mga yero mga kabiyahe. Na, natuklap na naman yung ano, yung yero dito. Kaya nilagyan ko muna pansamantala ay ayun, nilagyan ko muna ng mga pabigat. Lagyan muna ng mga pabigat para ano, kasi nilipad nga yung ano, yung yero. Alright. So kasama ko si ano, si Eric. Ayan, shout out mo nga.
Shout out sa inyo lahat, mga kabiyahe.
Yo. Oh, yo. May ano na. Ay.
Ah.
Alright. Whew. Ah.
Basahan! Paano? Ah.
Eh.
Pati basahan!
Balik na tayo sa ano. Balik na tayo sa taas. O sa baba na muna tayo mga kabiyahe at para doon na tayo mag-update sa sa baba. At nakita nyo naman na sa lakas ng hangin ay nilipad nga yung mga yero namin sa taas. Kung ako nga ay muntik nang liparin eh sa lakas ng hangin. Whew.
Ito. Ha? Ayun, may nilipad ng yero pala doon. Kaninong yero? Ha? Kay, ah, kay Jojo na yero? Ay, sabi mo ka, sabi mo para ano, baka liparin pa ng ano, tumama sa sa tao. Sabi mo kay Jojo. Alright. So yun mga kabiyahe at mga kasoward, at yun nga, medyo inano ko nga yung ano, yung yung bubong namin doon sa ano, gawa nga ng <laughs> nilipad, buti inabutan ko yung isa, nilipad na yung isa. Ay buti dito lang sa ano, nakuha ng mga pinsan ko rito sa baba. Whee! Grabe yung hangin ah, humuhugong na yung hangin mga kabiyahe. Ah. So tingnan natin yung ano, tingnan natin yung yung river control na sinasabi ko sa inyo kanina na bumagsak nga kahapon. Gawa nga po ng ano, ah, kahit na hindi ganon kalakasan yung agos ng ng tubig kahapon sa ilog, ay bumagsak pa rin yung ano, yung yung river control dito sa likod po nitong mga bahay dito mga kabiyahe. At yun, yun yung titignan natin ngayon at kung anong uh, kaganapan dito po sa tabing ilog ng malapit dito sa amin. Woo! Ano? Tingnan natin yung tabing ilog. Paul, shout out! Yun o, ang aking mga pamangkin. Ayan o, geng geng. Eto, may hindi naman ganong kataas yung tubig ngayon dito sa ilog. At kahapon nga ay kung makikita nyo sa vlog ko na yung agos naman niya ay hindi rin ganong kalakasan. Kaya lang talagang uh, bumigay yung river control dito mga kabiyahe. Hindi pala kita, gawa nga ng gawa nga nang nandun sa ano, hindi kita. Pero may picture naman ako na para maipakita sa inyo yung uh, pag yung bagsak, yung ano, yung river control na bumagsak. So ito kasi ay river control hanggang diyan. So ito, ayan o, bagsak na yan, bumagsak na to. Yan. Kasi hanggang doon pa dapat yan, hanggang doon. So ito ay kasama sa bumagsak kahapon. Hanggang doon sa bahay doon. Ayan. Hanggang doon sa bahay doon sa ano, sa may uh, pulang bubong mga kabiyahe.
At dito, kung makikita nyo nga, ang kalmado naman ang ano, ang tubig at hindi rin man ganun kataasan. Ay. Oh, Bon. Yun on. Lamig na lamig ka, Bon, ah. Ah. Yan.
Bumagsak na ha. Bukol.
Okay, Paul, may tatawid. <laughs> Ito, ito. Ito yung ano. Ah. <laughs> Ito yung ano, ito yung pinakang ano, access dito sa tabing ilog, ah, yung mga taga rito sa Patimbao pagka pupunta ng Kapitolyo, Guevara, yung mga estudyante. Ito, ito yung pinakang access, yung tawiran dito, mga kabiyahe. At ang pamasahe nga po dito ay dalawang piso. Pagka estudyante ay piso, mga kabiyahe. Pero kahapon maagos, no? Kahapon. Right. So hindi ko lang naipakita kasi may, may nakaharang na, na puno. Pero bagsak na yon yung river control doon. Ay. Oh, shoutout muna sa aking mga pamangkin.
Hello po.
Yun, oh.
Hello po.
Sabihin nyo pangalan nyo.
Ako po si Mark Jason Carolina de Castro.
Yo.
Ako po naman si J. Mark Carolina de Castro po.
Oh, sinong gusto niyo shoutout?
Kuya Pogi po.
<laughs> Sige, sige ha. Diyan lang kayo sa bahay ha. So, ayun mga kabiyahe, yun yung mga pamangkin ko dito. At unti-unti pa rin naman lumalakas ang ano, ang hangin. Buti, yun. Buti na nga lang mga kabiyahe ay wala siyang dalang ganon kalakas na ulan na kung saan ay maaaring bumaha na naman ang bayan ng Santa Cruz. Hindi naman totally bayan ng Santa Cruz. May mga, yeah, may mga ilan-ilan na lugar dito po sa Santa Cruz na binabaha talaga. Tulad ng inikot ko nga kahapon na sa highway ng Patimbao, sa Bubukal, Monserrat, yan, yung mga binabaha. Ay, ayun o, lakas pa rin ng hangin. Shout out! Malakas pa rin yung hangin dito mga kabiyahe. Uh, bali ito, ito po yung ano, ito po yung kaganapan dito sa amin. Ngayon, ngayong umaga na ibinaba na po kahapon ng hapon ang signal number two dito sa lalawigan ng Laguna, mga kabiyahe. So, eto, nandito ulit kami. Kasama ko mga pinsan ko, mga kabiyahe. At eto, sa likod.
At papasyalan lang namin ulit yung ano, yung river control at uh, lagay ng ano ng ilog.
Alon.
Wala nga eh, wala nga ang agos eh.
Ilog lang siya, gihina.
Oh. <clears throat>
Pero mataas lang.
Oh, yan lang, ganyan. Hmm.
Ito, matibay ito. Bagong gawa na to eh.
Ayun ang bumagsak kayo kasama yon. Yung kapiraso doon, di ba back na yon?
Ah, mahirap pumwesto dyan.
Ayun. Ito, back na to eh. Oh.
Ito, bagong gawa to eh.
Hmm.
Ito yung una nag-collapse ah. Ito. Hindi matagal bababa yan. Pag walang agos din ang yan ah.
Hindi kita kasi gawa ng nakaharang yung puno eh.
Dito pa ako.
Harang kasi yung puno rito, no? Kaya hindi kita yung ano, yung river control doon na bumagsak.
Inila natin to anong kalang taon. Ay, hindi, hindi pala isang taon.
Oo.
Wala pa.
Wala pa, wala pa isang taon. Ito yung naanod, nandito dito na yung tubig eh.
Ay, yan.
Nandito na yung tubig diyan. Hinila namin nila Roy itong ano, itong bangka. Ayun oh, na, hanggang doon yung hagdan kasi, hanggang doon yung hagdan. Kaya ito kasama sa bumagsak to kahapon. Ano.
Kasi bago.
Ayun.
Ah, baka nga.
Ito kasi bago, bago lang to. Ilang taon pa lang na nagagawa to. Pero ito, ano na to eh. Bakal yung pilote nito eh. Kasi to, kahoy pa pilote nito eh. <laughs> Sayawan mo. Yun. <laughs> Adobong bituka. <laughs> Aba. <laughs> Yun.
Mapabigat.
Galing nga kami doon sa ano, sa tabing ilog at yun nga, tinignan nga yung uh, river control.
Higan ako doon. Naba ako na nga eh.
Yan, yari, yari, sikat natin matetterbo dyan.